Na kaya ako pinababa talaga.
Ano daw?
Eh meron palang isang mukhang militar na pulis pala na Pilipino na maski bago pa ako pumasok ng eroplano, ay picture ng picture. Napansin na pala yon ng Police Netherlands na um, kasi hindi ako dumaan sa usual way eh.
Okey.
Hinatid ako ng kotse, tapos pinaakyat ako ng eroplano, diretso na sa tube. Doon pa lang pala, eh meron na nagpicture sa akin na mukhang sundalo o pulis na Pilipino na naka-business class pa. So anyway, wala akong alam. In fact, ngayon ko lang nalaman ito. Ngayong uh, nakalabas na ako ng airport at uh, kakain, ngayon ko lang nalaman ito. Yan pala isang dahilan kaya ako pinababa.
Yeah.
Kasi, oo, talagang inakos ng pulis pala yung Pilipinong yon.
Oh. For security reason.
At, oo, at uh, talagang tinignan ng telepono at kumpirmado na kinuhanan ako ng video na ten seconds na pinabura.
Uh-huh, uh-huh.
So, ang, ang sama ng loob ko, bakit nila pinalipad yung taong yon? Dapat hindi nila pinalipad dahil as an asylum seeker, alam naman nila na may banta talaga sa buhay ko, no? At yun talaga ay pruweba na parang ang gobyerno natin ay talagang naglagay ng tao para subaybayan kung saan ako at hindi ko alam kung ano pang plano nila kung ako'y nakarating ng um, Austria, no?
Okey.
Pero yun pala yun. After the fact, report sa akin na paakyat pa lang ako ng eroplano, merong isang mukhang sundalong Pilipino pero naka-business class na kuha na kuha ng larawan ko at merong video. At kinumpirma sa akin na tinignan ng telepono at merong ten second video nung aking pagpasok ng eroplano.
Yeah.
Eh ako naman, iniisip ko naman baka meron lang yon, no? Pero ang description is military looking na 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 Pilipino, no?
Oo.
Well, anyway, um, yung Pilipinong yon hindi hindi bumaba ng eroplano, tumuloy.
Actually No.
Uh, kaya pala inabangan nila kung bababa rin yung Pilipinong yon. Kasi nagtataka ako, bakit sabi ko, ba't ang tagal? Pinababa na ako, ang tagal uh, ng mga pulis. Yung pala, inaabangan nila kung bababa rin yung Pilipinong yon. Hindi naman bumaba.